Sa inyo po yan yung koi.
Oy!
Tapos yung pong isa kay Congresswoman Jocelyn. Tapos yung pong Last Supper na may kamay kay Kong Ralph.
Ano pong sakit ni sister?
Ah, stage four po, Senator.
Cancer.
Opo, breast.
Siya po ay gumawa ng obra, kung tawagin na diamond painting para sa akin, kay Jocelyn at kay Ralph. Nang sa gayon, siya naman po ay makatulong pabalik sa inyo.
Siya na po talaga ang uh, nakakasama ko parati sa ospital.
Palakas ka lang, te, kaya mo yan.
Una-una po sa lahat, pwede ko rin po siyang bigyan ng ah, G L guarantee letter and pwede ko rin po siya bigyan ng sarili kong cash assistance kahit po mga thirty thousand pesos po siguro.
So kung thirty si Ralph times two, kung sixty sa akin. Ikaw, magkano i-pledge mo?
Bigay kaya ako ng sixty.
Uy, sixty! Ngayong araw na ito, alis ka na meron ka one hundred fifty thousand.
Thank you po, Senator.
O, di ba? Get well soon po, Ate Teresita, ha?
Opo, salamat po.
Idol, nandito tayo ngayon sa kwarto ni Ma'am Rowena at ipapakita niya sa atin yung kanyang mga artworks. Ma'am, magandang araw po.
Magandang araw po, Ma'am Jam.
Nakita ko, ma'am, napakaganda ng inyong kwarto at makulay. Pwede niyo bang uh, ipakita sa amin yung mga ginawa niyo po for the past years?
Ah, yes, ma'am. Ito po yung mga nagawa ko pong mga diamond painting mula na na nag-pandemic po. At kasama na po dito yung binigay ko po kay, kay Senator Idol Raffy at kay, kay Congresswoman Jocelyn Tulfo at kay Congressman Ralph Tulfo po.
Ma'am, sa isang ah, diamond painting, gaano niyo po katagal ito natatapos?
Depende po ma'am sa size yun. Pag yung mga ganito lang pong kaliit, mga one week lang po, katulad po na nagawa ko kay Congressman Ralph. Pero yung kay Idol po, mga one month ko po nagawa yon.
Tagal po pala. Eh, yung kay Congresswoman Jocelyn.
Ah, mga two weeks lang po yun. Two, two, two weeks po. Two to three weeks po.
Eto may nak...
Oo.
Anong naging dahilan bakit nung pandemic eh nahilig ka sa paggawa nito?
Nakita ko din lang ma'am yan sa Facebook, kaya sabi ko itry ko kasi wala naman ako na ginagawa after na magsumba. <laughs> Tapos pag ano na, nakatapos na ako ng pagluluto, linis, yun na ma'am, nagda-diamond painting na ako.
Maliban po ma'am sa diamond paintings, ano pa ho yung ah, artworks po ninyo na ginagawa?
Ay, nagagawa din ako ng mga bracelet, ma'am. Tulad nito, ma'am. <laughs> Yes, eto ma'am, yung mga gawa ko.
Ayan, nako, idol.
Yun, binigay ko din kay Senator, kay la Senator, yun, kay Ma'am Maricel, may bigyan din ako na ano, nagawa sa kanila. Ma'am, yung mga nagawa ko na ano. Pero yung iba kasi na pamigay ko na din.
Ayan.
<laughs> Nagbibigay lang din kasi ako.
Mm-mm.
Na, oo.
Okay, ano yan, ma'am? Ah, mga, totoo ho ba ito?
Ay, hindi ma'am, mga ano lang yan, yung hindi, hindi na, kasi may mga class A, class ano, kumbaga hindi naman siya talaga na ano, original na mga ano talaga, yung mga ganyan jade, oo.
Yes. Okay, yung mga beads na to.
Pero matagal naman siya ma'am na nag, nagkukupas, oo.
So kapag araw-araw, ma'am, iba-iba yung bracelet mo.
Yan. <laughs> Ay, oo ma'am, iba, mi-, minsan iba-iba.
Oo.
<laughs> Oo ma'am.
Depende sa mood mo. Sa paggawa ng diamond painting, susubukin ng pasensya mo talaga.
Yes ma'am, kailangan talaga saka kailangan malinaw din yung mata kaya nakasalamin din ako <laughs> ma'am.
Ayan. Ayan, kasi makita natin, idol, no, napakaliit ng mga beads, no, na itong mga diamond natin. At para sa isang artwork, ganito karaming color blue lang.
Yes. Ah, eh di ma'am, iba-iba rin ang kulay niyan.
Ayan nga, patingin ako, ma'am.
Oo, opo. Ah, merong, kasi natapos ko na ma'am yung iba na may yellow, yaan, ganyan.
Ay, ayan. So, kumbaga, idol, ito, color blue na beads pa lang.
Oo.
Iba pa yung kulay dilaw, iba pa yung mga ibang makikita mong kulay sa isang artwork. Ito po ba ay uh, pinagkakakitaan po ninyo?
Hindi ma'am. Hindi ko naman pina-, pag lang yung may magpagawa, pero wala pa naman, pinamimigay ko pa lang pag ano <laughs> lang.
Kumbaga, libangan mo lang po talaga.
Oo nga, libangan ko lang talaga ma'am na ano, hindi pa, hindi pa ako nakapag ano, benta na ano.
Yung inyo pong kapatid ay uh, nasa Manila at ikaw ay nasa Cavite at nabanggit mo na nagkikimo siya at nabanggit niyo rin po sa radyo na ikaw ang uh, tumatayong uh, bantay niya.
Oo ma'am.
So every week bumabiyahe po kayo.
Oh ma'am, pag may chemo siya ma'am, ah, nagkikita na lang kami sa P G H. Yung, eh, yung ma'am, yung dalawang may breast cancer. Eto ma'am yung, eto ma'am yung tutulungan ni Senator, yung nasa Caloocan.
Nasaan po ang uh, tinulungan ni Idol?
Pero may stage four din po siyang cancer, pero eight years na po din siyang lumalaban.
Okay, um,
Eto po, ngayon lang po siya na-diagnose nung last year lang.
pero umabot na sa stage four. Nasa lahi po ba ninyo, ma'am?
Yung mother ko ma'am is na ano din sa pancreas naman.
Ah, okay. So, cancer.
Cancer din, opo.
Sige, ma'am. So, ngayon po, uh, okay po ba sa inyo? Puntahan natin ang inyo pong kapatid para masama na natin mapa-C T scan.
Opo ma'am, maraming salamat po.
Paano ho kayo nagkaroon ng ah, stage four breast cancer? Paano niyo po ito nakuha?
Hindi ko naman ko alam na meron na ako nun. Pero ang ate ko, dati nang meron na siya, eight, eight years na nga siyang ano, struggling for ano. Yan. Siguro, nasa lahi daw siguro sabi ng mga doktor doon.
Nasa lahi. Ilang ah, taon na po kayong ah, nagkikimo?
Ah, ano pa lang, dalawa. Bale, almost two years na eh. To- Pero naka seven, ah, naka six chemo na ako, chemotherapy.
Sino po ang ah, palaging ah, nakakasama po ninyo?
Ito. <laughs> Ito lang. Tsaka yun, si, si Jess, kasi hiwalay nga kami sa, sa ano siya, sa Cavite. Tapos si Jess naman sa Caloocan.
Ano ang ah, masasabi po ninyo sa mga kapatid niyong tumutulong na sila po pala hanggang sa pagtanda ninyo ay ah, magkakasama pa rin po kayo?
Wala akong masasabi kundi talaga salamat. Mahal na mahal nila. Ah, mag-, nagmamahalan kami lahat, nagtutulungan. Pag nasaan yung isa, kailangan ng isa na doon talaga sila. Lalo na si Beng, papunta sa ospital, ang layo-layo niya na Bulacan, ay ano pa siya, Cavite pa siya.
Ano ho ang ah, naging reaction ninyo nang ah, lumapit si Ma'am Rowena sa kay Idol?
Ay, nagulat talaga ako nung tumawag, may tumawag doon. Nagulat talaga ako, hindi ko talaga ina-expect. Sabi ko, talaga si Weng, hindi ko talaga inaasahan yun. Tapos marami pang tulong, marami pang ano. Sa akin, okay na yung sinasamahan ako. Tapos yung pa yun, pinaka, pinaka malaki, malaking tulong sa akin yun. Kasi nga, unang-una, yung C T scan ko, magkano yun? Eh, niwapit kami sa ano, sa D S W doon, sa twenty-seven pa raw yung schedule. Pero kailangan makita kagad ng doktor. Ay, eh, doon sa, sa hospital, sa P G H, five months pa. Paano pa makukuha yun? Tsaka sixty thousand yung naka, ano doon.
Eh, gaano niyo po kamahal itong kapatid niyo?
Ay, siyempre po talagang mahal na mahal ko yan. Lahat, lahat. Lahat po kami magkakapatid, ganyan. Hindi, hindi namin, hindi naman namin talaga inaasahan na talagang ganun. Tulong-tulungan. Kung ah, wala naman talaga kaming mga financial na, wala man akong financial support sa kanila. Nandyan sila, moral support man lang. Huwag kang mag-alala, matatapos din yan, makakaraos ka rin. Ganyan silang lahat. Pati yung hipag ko. Ganyan. Yung mga hipag ko rin, mga close din sa akin. Ganon din ang mga sabi nila.
Nakikita natin na napaka-selfless po ninyo na imbis na ang hiningi nyo ng tulong yung para sa sarili nyo, para sa kapatid ninyo.
Mm.
Ano po ang dahilan?
Ah, kasi gusto ko rin talaga rin matulungan si ate para sa mga gamot din niya, yung vitamin, saka yung mga gatas din niya na iniinom niya.
Mm. Mm.
Mm, saka para kung sakaling mag-oral siya, meron siyang makukuhang mabibiling gamot na maaano niya.
Okay. May pagkakataon po ba na maging kayo po ay nahihirapan sa sitwasyon ni ate po niyo?
Oo, ma'am, na masakit sa amin talaga din sa lalo 'pag nagkakausap-usap kami ng magkakapatid namin, masakit talaga na ano talaga namin na ano.
Mm. Mm.
Pero sinasabihan na lang namin siya na pakalakas siya saka magkakain siyang mabuti para mawala rin yung ano niya.
Mm. Ano ang ah, kahilingan niyo po sa ate po ninyo?
Ah, ang masasabi ko lang kay ate, ah, palakas ka lang te lagi, saka pray ka lang lagi. Andito lang kami para sa'yo, hindi ka namin pababayaan. Ako kahit malayo ako, pupunta ako sa'yo, hindi kita pinapabayaan din te.
Alam ko naman yun yun eh. Alam ko naman. Lahat sila, ganun. Eh si Wena kasi
Mahal na mahal ka namin.
Na nabanggit mo na ang pinakailangan ng ate po ninyo ngayon ay yung C T scan.
Yes, ma'am, yung C T scan.
Magkano po yun aabutin?
Kasi yung sa ano niya, ma'am, sa quotation niya, nasa fifty-five ang ano, ang nakalagay dun sa ano niya, mm, sa quotation niya, sa ano talaga.
Mm-mm. fifty-five thousand. Okay. Ngayon, hindi lang si Idol ang binigyan mo ng painting. Binigyan mo rin si Congresswoman Jocelyn Tulfo ng A C I S Party List at si Congressman Ralph.
Yes.
Ngayon, ma'am, may meron ka pa bang pagbibigyan?
Ah, meron po. May bibigay po ako kay, ano din po, kay Ma'am Maricel.
Di, ma'am. Ayan.
Nahuli lang po, Ma'am Maricel, <laughs> para sa inyo po ito.
Mensahe mo, ma'am, sa lahat ng kapatid po ninyo.
sa mga kapatid ko na hindi talaga naka, nakakalimot sa akin. Kasama ko sa aking ba, sa aking ano, sa aking mga problema, sa aking sa aking ano to, sa aking laban na ito. Hindi nila ako iniwan. Aking mga kapatid, mga hipag, andyan sila lahat. Tumutulong. Sumu, ano, pag, pag may konting pera, magbibigay. Kasi hindi naman talaga natin maoobliga sila kasi nga may sarili rin silang pamilya. Pag nagbigay, salamat, salamat, pandagdag. Mahal na mahal ko kayo, lahat kayo. <laughs> Si ate ay ang na may sakit din, parati ko rin siya pinagdadasal.
Nanay, sa tingin po ninyo, kailan ibibigay sa inyo yung one hundred fifty thousand?
Eh, hindi ko po alam. <laughs> Eh, naki, naki-senator at saka kila sa mga pamilyang Tulfo yun. Kasi sila naman po. Ah. Pero okay lang po kung, kung kailan nila maibibigay.
Kailan?
Patulong po yun sa mga susunod na mga ano.
Naku, napakabait pa rin ni nanay. Paano ba yan, Nay? Sorry, dala ko na po ngayon yung one hundred fifty thousand.
Salamat, salamat po. Salamat, salamat, Senator. Salamat, Congresswoman.
Jocelyn,
Salamat, Congresswoman Jocelyn. Salamat, Congressman Ralph.
Congressman
Tsaka Senator Raffy Tulfo. Thank you, thank you very much po.
Ayan. Ito na po ang hinihintay po natin. Idol, dala na po natin yung one hundred fifty thousand pesos.
Salamat po, Idol.
Ayan.
Thank you. Thank you po, Congresswoman Jocelyn. Thank you, Congressman Ralph. Thank you po.
Banggit.
Maraming maraming salamat po.
Uh, Ma'am Rowena, pabilang po.
Ren.
Ayan na, isa-isa niyo po. Ito muna natin nakalabas. Sige po.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, seven, ninety-eight, ninety-nine, one hundred. Thank you po, Senator.
Thank you po. Thank you, thank you, Senator Jocelyn Tulfo.
Thank you po, Congresswoman Jocelyn Tulfo and Congressman Ralph Tulfo. Marami pong salamat. Maraming marami pong salamat, Senator. Ganun din po kay Congresswoman A C I S Jocelyn Tulfo at kay Congressman Ralph Tulfo. Maraming marami pong salamat dito po sa inyong ipagkaloob na one hundred fifty thousand. Salamat po.
Salamat po, Senator Raffy Tulfo. Salamat, Congressman Ralph Tulfo. At kay Congresswoman Jocelyn Tulfo. Salamat po. Salamat sa inyong kabutihang loob. Maraming maraming pong salamat.
Nanay Teresita, magandang araw po. Nandito kami para una, kamustahin po kayo after nung sa C T scan po. Ano ho ang uh, resulta?
Sa C T scan, ang sabi ng doktor, maganda. Maganda raw ang result. Yung dito sa breast, wala na daw, sabi niya. Wala nang trace na merong ano, kasi maliit lang naman yun. Ako na siguro nung ano, nung chemo. Tapos, dito sa mata, wala na rin daw yung bukol na ano. Kailan hindi pa masyadong bukas yung mata ko. Tapos yung sa ulo, mula ulo hanggang paa, wala raw. Wala naman daw problema, walang ano, uh, wala naman. Yung liver, walang problema. Yung lungs, kasi sa ate ko sa lungs na nagkaroon ng ta, uh, ano, kalat.
Wala naman daw, malinis. Tapos, kung meron ng mga maliliit na that ano, hindi naman daw yun ano, hindi naman daw yun cancerous, hindi naman daw cancer.
Tama po ba ang ah, nabanggit po natin sa kaninyo malalaman sa resulta kung kayo ay mag-oral chemo na?
Mm.
Ano po ang ah, sabi po ni Doc?
Oral chemo na ako ngayon. Puro ga- gamot na lang. At saka isang gamot lang sa umaga, sabay nung calcium ko. Tsaka yung maintenance ko sa gabi na lang. Ganon. Yun lang, ayun lang sabi ko, nagpapasalamat. Niloko nga ako ng doktor. Sabi ni, ni doktor, eh, ano, oh, pwede na mag-party-party. <laughs> Sabi niya ganon. Kasi ano, ano naman, tapos na. Pero ang pinaka-ano, yung sa buto ko talaga, yung sa buto na nung nagpa-C T scan, ay napa-bone scan ako, meron. Yun na lang ang talagang i, ano, ilalagay dito, parang I V, through I V na rin. Yun eh, ano, uh, every three months yun. Yun ang gagamutin na lang ngayon, sabi niya gano'n.
Gano'ng kalaking bagay po, ah, Ma'am Teresita, na natapos na yung scan po na binanggit ho natin?
Ay, masyadong mas, masyado po masaya ako, tsaka nagpapasalamat ako kay ano, kay, kay Senator Tulfo, si Raffy Tulfo, kay Congresswoman Jocelyn, at saka kay Congressman Ralph Tulfo. Kasi kung hindi doon, matagal pa akong maano, ma, ma-schedule, tapos matagal pa result. Kung hindi doon, madali kagad na ako naka, nakakuha ng, nakapagpa-scan, tapos naka, nakuha kagad, nakuha kagad din yung result. Natingnan kagad ako ng doktor, kaya ang saya-saya naman po.
Ah, nandito rin po kami ngayon, ma'am, kasi nabanggit po para makatulong po si Congresswoman Jocelyn Tulfo ng A C I S Party List ay may bini- pinapabigay po siya sa inyo na guarantee letter worth ten thousand para ho sa P G H, sa mga gamot po na pwede pong magamit ho ninyo sa inyong pag-oral chemo.
Ay, ang laki. Thank you, Congresswoman. Salamat po. Salamat, salamat po. Maraming marami pong salamat. Malaking tulong po sa akin ito. Sa lahat ng gastusin ko. Sa medicine at saka sa laboratory. Maraming maraming salamat po sa tulong ninyo. Hindi, hindi ko kayo makakalimutan. Parati din naman po ako nagdarasal para sa inyong lahat, sa inyong pamilya. Kasi kayo po lang ang kauna-unahang tumulong sa amin, sa akin, para sa aking pagpapagamot. Salamat po ng madami. Hindi, hindi ko kayo makakalimutan. Salamat po.